Paano kaya kung ngayong gabi, sa pagpisil mo ng iyong mga mata, bumulong ang uniberso ng isang lihim na salita na magpupuno sa iyong bulsa ng di inaasahang kayamanan? Isipin mong paggising mo bukas, may mga perang papel at barya na nakaayos sa iyong mesa, isang biglaang biyaya na hindi mo inaasahan. Walang mahal na dasal, walang komplikadong ritual, isang simpleng salita lang, na binigkas bago matulog, ang magbubukas ng mga pintong akala mong nakasarado na. Mga puso ng Filipino, ito ang pagkakataon ninyo na gawing tunay na kasaganaan ang mga karaniwang pangarap. Handa na ba kayong kunin ang lihim? Pindutin ang play, bulungin ang salita, at panoorin ang pagbabago ng inyong swerte magpakailanman. Huwag palampasin ang sandaling ito na maaaring baguhin ang iyong buhay. Ngayong gabi, hihimayin natin ang karunungan ng kilalang si Baba Vanga, isang bulag na manghuhula na ikinamangha ng milyon-milyon sa buong mundo. Sa Pilipinas, iginagalang natin ang ating sariling mga manghuhula at pamahiin, mula sa mga bulong na dasal hanggang sa simpleng ritual bago matulog. Pero paano kung sabihin ko sa'yo na hindi mo kailangan ng magagarbong handog o mahabang pag-awit ng orasyon? Isang salita lang, na binigkas ng may puso at intensyon, ang kailangan para tawagin ang kasaganaan sa iyong buhay. Sa loob ng ilang minuto, ipapaliwanag ko kung paano natuklasan ang makapangyarihang lihim na ito mula mismo sa mga propesya ni Baba Vanga, bakit ito tumatagos ng husto sa ating Filipino na espiritu, at paano mo maisasagawa ang madaling ritual na ito ngayong gabi. Maghanda kang buksan ang iyong puso at isipan, dahil sa pagtatapos ng video na ito, malalaman mo na ang eksaktong salita, at kung kailan ito sasabihin, para simulan ang pagbabago ng iyong mga pangkaraniwang pangarap tungo sa mga pambihirang biyaya. Tara, simulan na natin. Pagbubunyag ng salita at malalim na paliwanag. Ngayon, narito na ang sandali na iyong hinihintay, ang isang salita na mismong si Baba Vanga ang nag-udyok sa kanyang mga tagasunod na bulungin bago matulog. Ang salitang ito ay plenitude. Ang i-plenitude ay nagmula sa Latin na plenitudo, na nangangahulugang kasaganaan o kaganapan. Para kay Baba Vanga, higit pa ito sa isang salita, ito ay sisidlan ng kosmikong enerhiya. Ipinropesya niya na sinumang tapat at naniniwala na bibigkasin ang i-plenitude ay magbubukas ng tulay sa pagitan ng kanilang espiritu at ng walang hanggang kayamanan ng uniberso. Isipin mo kung paano pinahahalagahan natin mga Pilipino ang konsepto ng ti-kasaganaan, ang labis-labis na biyaya na hindi lang pinapakain ang ating mga pamilya, kundi pati na rin ang ating mga komunidad. Ang e-plenitude ay tugma sa enerhiyang ito. Sa pagbigkas mo nito, hindi ka lang nagsasabi ng banyagang salita, kumokonekta ka sa parehong universal na puwersa na ginagamit ng ating mga lola kapag naglalagay sila ng bigas sa pintuan o nagsisindi ng dahon ng laurel sa hating gabi. Narito kung bakit ito epektibo.
Vibrasyon ng kasaganaan, bawat salita ay may dalang vibrational frequency. Ang plenitude ay tumutugon sa dalas ng kaganapan na nagbabago ng iyong personal na enerhiya mula sa kakulangan tungo sa kasaganaan. Intensyonal na focus, binigyang diin ni Baba Vanga ang kahalagahan ng layunin kaysa sa paulit-ulit na pagsasabi. Ang pagbubulong ng Plenitude ay nagtutuon ng iyong isip sa isang makapangyarihang layunin, ang pag-akit ng di inaasahang kayamanan. Pagkakahanay ng isip at katawan, habang binibigkas mo ang salita, kinikilala ng iyong subconscious ang utos at nagsisimulang ihanay ang iyong mga kilos, maliit man o malaki, upang lumikha ng mga bagong oportunidad, bonus sa trabaho, natagpuang piso o kahit na isang sorpresa. Kultural na pagkakaisa, ang salitang ito ay nagdurugtong ng silangan at kanluran, pinaghalo ang propesya ni Baba Vanga na Slavic at ang ating espiritual na kaugalian bilang Pilipino. Parang isang kayamanang matagal nang nawala na ngayon ay muling natagpuan. Bago tayo magpatuloy sa hakbang-hakbang na ritual, tandaan, ang plenitude ay higit pa sa isang password, ito ang apoy na nagpapaliyab ng kasaganaan. Sabihin ito ng mula sa puso, maniwala sa kapangyarihan nito, at maghanda na tanggapin ang biyayang lampas sa iyong inaasahan. Susunod, ituturo ko sa iyo kung paano lumikha ng tamang kapaligiran, bulungin ang plenitude ng tatlong beses, at matulog ng may enerhiyang umaakit ng kayamanan. Manatili ka, malapit mo nang matutunan ang simpleng ritual na ito na maaaring magbago ng iyong buhay. Hakbang-hakbang na ritual. Hakbang isa, paghahanda, pag-aayos ng lugar. Bago ka humiga ngayong gabi, gumawa ng isang payapang santuwaryo sa iyong kwarto. Madalas puno ng ingay at liwanag ang mga tahanan ng Filipino hanggang gabi, kaya gawin mo ang mga simpleng hakbang na ito para ipahiwatig sa iyong isipan at espiritu na oras na para sa pag-akit ng kasaganaan. Pahupain ang ilaw, patayin o hinaan ang mga pangunahing ilaw o gumamit ng malambot na lampara sa tabi ng kama. Parang sa mga lumang panahon na ang mga lola't lolo natin ay gumagamit ng ilawan na langis na nakakapagpakalma ng nervous system. Patigilin ang ingay, kung maaari, patayin ang A V o radyo. Isara ang mga bintana para mabawasan ang mga ingay mula sa labas. Kung patuloy ang ingay ng trapiko o kapitbahayan, magpatugtog ng mahinang tunog ng alon ng dagat o ulan, tunog na maraming Pinoy ang nakakaramdam ng kapanatagan. Linisin ang hangin, sindihan ang isang insenso ng frankincense o mag-diffuse ng ilang patak ng lavender essential oil. Ang mga amoy ay may malakas na koneksyon sa alaala. Ang frankincense ay nagdadala ng damdamin ng sagradong ritual, habang ang lavender ay nakakapagpahinga. Maghanda ng simpleng simbolo, ilagay sa tabi ng iyong kama ang isang maliit na mangkok ng hilaw na bigas o isang dahon ng laurel, bay leaf. Mga pamilyar na simbolo ito ng kasaganaan sa Filipino, bigas para sa yaman, dahon ng laurel para sa pagsasakatuparan. Ipatulog ang telepono, ilagay ang iyong telepono sa Do Not Disturb mode at ilagay ito na nakaharap pababa.
Ito ay para mabawasan ang abala at ipakita ang respeto sa ritual na gagawin mo. Kapag ramdam mo ng kalmado at may intensyon ang paligid, humiga ka ng nakadapa, ang mga kamay ay nakarelax sa gilid. Pumikit, huminga ng malalim ng tatlong beses, at pakawalan ang mga alalahanin ng araw. Handa ka nang lumipat sa puso ng ritual, ang pagbubulong ng Plenitude. Hakbang dalawa, pagbubulong ng salita, tatlong taos pusong pag-uulit. Pumikit pa rin at huminga ng maayos, simulan mong mahina ang bulungin ang Plenitude sa katahimikan. Unang bulong, katawan, huminga ng malalim sa ilong, habang humihinga palabas, dahan-dahang sabihin ang ple sa isang hinga at ni sa susunod, hayaang tumunog ng buong buo ang salita sa iyong dibdib. Ramdamin ang vibrasyon mula sa iyong diaphragm pataas. Ikalawang bulong, isipan, ulitin ang e-plenitude, pero pansinin ng mabuti ang gitnang pantig. Isipin ang kahulugan ng ti kaganapan. Ilarawan sa isip ang iyong tahanan na puno ng biyaya, kasing sagana ng butil ng bigas sa panahon ng anihan. Ikatlong bulong, espiritu, sa huling ulit, ilagay ang iyong kamay sa puso. Bulungin ng may buong intensyon ang Plenitude, isipin ang iyong tunay na nais, pera, kaluwagan sa utang, o hindi inaasahang biyaya. Damhin ang emosyon na parang natanggap mo na ito. Hindi lang ito tunog, ito ay senyales sa iyong subconscious na handa ka nang tumanggap. Huwag magmadali. Kung naliligaw ang isip, dahan-dahang ibalik sa salitang plenitude. Sa ikatlong ulit, mararamdaman mong nakahanay na ang iyong buong pagkatao sa enerhiya ng kasaganaan. Hakbang tatlo, teknik ng visualisasyon, pagpipinta ng iyong kayamanan. Ngayon na naangkla mo na ang plenitude sa iyong katawan, isipan, at espiritu, lumipat sa pag-visualize. Gumawa ng mental na ekran, isipin ang isang blankong canvas sa harap mo. Ito ang mata ng iyong isipan. Maliwanag mo itong makita sa dilim sa likod ng iyong mga pumikit na mata. Ipininta ang dumadaloy na peso, sa canvas na yon, isipin ang dosenang mga papel na piso na dahan-dahang bumabagsak na parang ulan. Ramdamin ang bigat nito, pakinggan ang malambot na kaluskos, at damhin ang kagalakan ng kasaganaan. Iangkla sa emosyon, habang dumadapo ang bawat pera, isipin ang ginhawa at tuwa na iyong mararamdaman. Hayaan ang pasasalamat, pasasalamat na dumami sa iyong dibdib, isang mahalagang bahagi ng kulturang Filipino bilang buto ng mas maraming biyaya. Isama ang personal na simbolo, magdagdag ng paboritong litrato ng pamilya o ang iyong pitaka na kusang bumubukas. Kapag nakita mo ang simbolo na ito na naliliwanagan ng gintong ilaw, alam mong naka-impress ito sa iyong subconscious. I hold ang imahe ng sandali, manatili sa ganitong imahe ng hindi bababa sa anim na po segundo. Mas malinaw ang imahen, mas malakas ang enerhiyang inaakit mo.
Ang visualisasyon ay tulay sa pagitan ng isip at realidad. Sa pamamagitan ng mental rehearsal ng iyong kasaganaan, pinaghahanda mo ang iyong enerhiya upang kilalanin ang mga totoong oportunidad kapag dumating. Hakbang apat, pahintulutan ang pagtulog na may intensyon, dalawang daan salita. Kapag nabulong mo na ang plenitude at naipinta ang iyong bisyon, panahon na para magpahinga. Itakda ang huling intensyon, sabihin tahimik sa sarili, tinatanggap ko ang di inaasahang kayamanan habang ako'y natutulog. Ituring ito bilang iyong panalangin bago matulog. Pakawalan ang pagsisikap, bitawan ang anumang mental na pagsisikap na kontrolin ang kaganapan. Magtiwala na ang uniberso ang bahala habang nagpapahinga ka. Ito ay sumasalamin sa Filipino na pagpapahalaga sa tiwala sa Diyos. Pakiramdam sa katawan, dahan-dahang sundan mula ulo hanggang paa ang iyong katawan. Habang humihinga palabas, isipin na ang anumang tensyon ay natutunaw papunta sa higaan. Malambot na focus, kung may mga larawan o kaisipan na bumalik, ibalik ng mahinahon ang pansin sa iyong paghinga, payapa, pantay, at may ritmo. Tanggapin ang paglipat, hayaan ang isip na dahan-dahang lumipat sa mundo ng panaginip, dala ang plenitude bilang huling malay na iniisip. Ang pagtulog ay nagiging bahagi ng ritual. Habang unti-unting nalulubog sa tulog, pinapalakas mo ang iyong subconscious na buhugin ang key plenitude sa mga neural pathways na gagabay sa iyong paggising tungo sa kasaganaan. Hakbang lima, pagpapatibay ng umaga at gawin ng pasasalamat. Hindi nagtatapos ang ritual sa pagtulog. Simulan ang bawat umaga ng pasasalamat para palakasin ang siklo ng kasaganaan. Mahangin na pagising, bago bumuka ang iyong mga mata, huminga ng malalim ng tatlong beses at tahimik na ulitin, "Salamat, Universo, sa di inaasahang biyaya." Sabihing malakas, umupo, at sa unang malay na hininga, sabihin ang plenitude, muli, ngayon bilang pagpapatibay na dumarating na ang biyaya. Ginagalang ng Filipino ang pasalitang pasasalamat, gawin ito ng malakas, kahit sa sarili lang. Isulat sa journal, maghanda ng simpleng kwaderno sa tabi ng kama. Isulat ang petsa at isang maliit na senyales ng kasaganaan na napansin mo, maaaring natagpuang barya, isang mabait na mensahe, o pagdama ng pag-asa. Mag-alay ng simpleng simbolo, maglagay ng barya o isang butil ng bigas sa isang garapon na may etiketa na biyaya. Sa paglipas ng mga araw, ang pagtatanaw sa puno ng garapon ay nagsisilbing makapangyarihang paalala ng pag-usbong ng kasaganaan. Itakda ang araw-araw na layunin, sa huli, ipahayag ang isang konkretong hakbang na gagawin mo para sa iyong pinansyal na kapakanan, tawag sa telepono, ideya sa sideline, o pagsuri ng iyong budget.
Sa pamamagitan ng pagkilala sa mga biyaya sa simula pa lang ng araw, napapalakas mo ang iyong isipan na makita ang mga potensyal na oportunidad na nagiging maliliit na tagumpay na nagiging mas malaki. Hakbang anim, pag-uulit ng tatlong magkakasunod na gabi. Pinapalakas ng pagkakapare-pareho ang epekto. Binigyang diin ni Baba Vanga ang kahalagahan ng pag-uulit, pero hindi basta-basta lang. Mag-commit sa tatlong gabi, isagawa ang ritual gabi-gabi ng tatlong gabi sunod-sunod. Ang tatlo ay banal na numero sa maraming kultura, kabilang ang Filipino, na kumakatawan sa pagkakaisa at kabuuan. Panatilihin ang malinis na lugar bawat gabi, ayusin muli ang lugar ng iyong ritual. Palitan ang dahon ng laurel kapag nalalanta, haluin ang bigas kung tumigil na, at sindihan muli ang insenso o langis kung humina ang amoy. Pansinin ang mga pagbabago, itago ang iyong journal sa tabi mo. Sa gabi ng dalawa o tatlo, baka mapansin mo ang maliliit na pagbabago, mga bagong ideya, pagkakataong pagkikita, o maliliit na pinansyal na tagumpay. Ayusin kung kailangan, kung ang iyong isip ay nagiging magulo, pahabain ang visualisasyon o dagdagan ng isang bulong ng plenitude. Magtiwala sa iyong intuisyon para ayusin ang ritual ayon sa iyong personal na enerhiya. Ipagdiwang ang bawat pagtatapos. Pagkatapos ng ikatlong gabi, maglaan ng sandali ng taos-pusong pasasalamat, maaaring isang maikling panalangin o tahimik na pagyuko bilang pagninilay. Ang pagtatapos ng tatlong magkakasunod na ritual ay nagpapakita ng dedikasyon sa iyong malay at subconscious na isip. Pinagtitibay nito ang intensyon na ang Plenitude ay ngayon bahagi na ng iyong buhay, handang tumanggap ng kayamanan sa hindi inaasahang paraan. Totoong kwento ng tagumpay. Kilalanin si Ate Maria mula sa Cavite, isang mapagmahal na ina ng tatlo na matagal nang nahihirapan sa dumaraming bayarin at ang kanyang sari-sari store ay halos hindi kumikita. Sa loob ng ilang buwan, gumigising siya tuwing madaling araw para magwalis sa labas, magluto ng almusal para sa kanyang mga anak, at manalangin para sa isang munting himala. Ngunit tuwing gabi, mas nararamdaman niya ang pagod at panghihina, iniisip na wala na siyang pag-asa sa kanyang pinansyal na kalagayan. Isang gabi, habang nag-scroll sa Facebook, napadpad si Maria sa aming video tungkol sa Plenitude. Bagamat may pag-aalinlangan ngunit may pag-asa, sinunod niya ng eksakto ang anim na hakbang na ritual, gumawa ng tahimik na sulok sa kanyang kwarto, binulong ang Plenitude ng tatlong ulit, inilarawan sa isip ang mga tumpok ng piso, at bumati sa umaga ng may pasasalamat at isang barya sa kanyang garapon na biyaya. Sa ikalawang umaga, nakakita si Maria ng limampu sa kanyang bulsa, pera na sigurado siyang wala nang bago siyang natulog. Inisip niya ito bilang swerte lang hanggang sa hapon, nang biglang inalok siya ng kapitbahay na bilhin ang natirang homemade ube jam niya sa doble ng karaniwang presyo. Maliit na kita, pero para kay Maria, ito ang unang tunay na pagbabago.
Pagsapit ng ikatlong araw, mas dumami ang mga biyaya. Ang fundraiser sa paaralan ng kanyang panganay na anak ay nagbayad sa kanya ng dalawang daan para sa pagbake ng pandesal. At isang matagal nang nawalang kamag-anak na hindi niya narinig ng ilang taon ang biglaang nagpadala ng remittance na isang libo. Napuno ng pasasalamat ang puso ni Maria na pagtanto niyang ito ay higit pa sa pagkakataon. Sa ngayon, ipinagpapatuloy ni Maria ang Plenitude na gawain tuwing kailangan niya ng dagdag na tulong, ngunit hindi na siya natatakot sa kakulangan. Nagsimula na siyang mag-ipon para sa college fund ng kanyang mga anak at plano pa niyang palawakin ang kanyang sari-sari store sa susunod na buwan. Para sa kanya, ang isang salita mula kay Baba Vanga ang naging apoy na muling nagbigay liwanag sa kanyang pananampalataya sa kasaganaan. Mga karaniwang pagkakamali at mga tip. Kahit na pinakamakapangyarihang ritual ay maaaring mawala ng bisa kapag nahulog tayo sa mga simpleng bitad. Narito ang mga pangunahing pagkakamali at kung paano ito iwasan. Mekanikal na pag-uulit. Pagkakamali, bulungin ang e-plenitude na parang robot, walang damdamin, walang koneksyon. Tip, bago bawat bulong, huminga ng malalim at alalahanin kung bakit mo ito ginagawa. Bigyan ng salita ng tunay na pag-asa at excitement na para bang tinatanggap mo na ang iyong biyaya. Hindi pagtitiis sa resulta. Pagkakamali, inaasahan agad ang malaking jackpot sa unang gabi at nadidismaya kapag maliit lang ang pagbabago. Tip, ipagdiwang ang bawat piso na natanggap gaano man kaliit. Ang maliliit na tagumpay ang bumubuo ng momentum. Tandaan, kadalasang dumarating ang kasaganaan sa maraming maliliit na biyaya, hindi lang sa isang malaking pera. Pagpabaya sa gawain sa umaga. Pagkakamali, ginagawa ang ritual sa gabi ngunit nakakalimutang ulitin ang plenitude at pasasalamat sa umaga. Tip, kailangan ng subconscious ng pagpapatibay. Ang umagang affirmations at pagsusulat ng mga palatandaan ng biyaya sa iyong journal ay nagpapaalala sa iyong isip na nagpapatuloy ang ritual kahit matapos ang pagtulog. Magulong kapaligiran. Pagkakamali, ang magulong kwarto o maingay na paligid ay nagpapahina ng focus at humahadlang sa daloy ng enerhiya. Tip, panatilihing malinis at maayos ang lugar ng iyong ritual. Alisin ang mga bagay na hindi kailangan at panatilihin ang malambot na ilaw. Ang malinis na kapaligiran ay nagpapahiwatig sa iyong isip na ito ay sagradong oras. Kakulangan sa konsistensi. Pagkakamali, ginagawa ang ritual ng isa o dalawang beses lamang, tapos nakakalimutan na. Tip, mag-commit ng tatlong magkakasunod na gabi bilang minimum. Para maging bahagi ng gawi, iugnay ang ritual sa isang umiiral na habit, tulad ng pagsisipilyo ng ngipin o pagset ng alarm, para maging regular na bahagi ng iyong gabi. Sobrang pag-isip sa paano ni. Pagkakamali, pinag-iisipan ng sobra ang bawat detalye, nagawa ko ba ng tama ang visualization?
Paano kung mali ang pagbigkas ko at nawawalan ng tiwala? Tip, magtiwala sa proseso. Mas mahalaga ang iyong intensyon kaysa sa pagiging perpekto. Kapag dumarating ang pagdududa, pumikit, huminga ng tatlong beses ng mahinahon, at bulungin ang plenitude ng buong puso. Sa pag-iwas sa mga karaniwang pagkakamaling ito at pagsunod sa mga simpleng tip na ito, titiyakin mong nananatiling buhay at makapangyarihan ang plenitude sa iyong buhay na umaakit ng kayamanan sa paraang hindi mo inakala. Sa susunod, tatalakayin natin ang mas malalim na mindset at espiritual na pagkakahanay na nagpapalakas sa kapangyarihan ng ritual na ito. Malalim na pagsisid sa mindset at espiritual na pagkakahanay. Higit pa sa mismong ritual, nagsisimula ang tunay na pagbabago sa paraan ng iyong pag-isip at pakiramdam tungkol sa kayamanan. Kung gabi-gabi mong binubulong ang e-plenitude, ngunit nakakadena ka pa rin sa mga limitadong paniniwala, tulad ng i hindi ako karapat-dapat ng higit pa, o mahirap ang pera, kusang pinapalakas ng iyong subconscious ang mga hadlang na ito. Tuklasin natin kung paano putulin ang mga negatibong ugat na ito at palagin ang isang mindset na sagana na nakaayon sa iyong espiritual na mga pagpapahalaga. Tukuyin ang mga kwento ng kakulangan. Maraming Pilipino ang lumaki na naririnig ang mga pahayag tulad ng T kapag mahirap, mahirap ka na talaga, o walang ganyan sa amin. Ang mga mensaheng ito ay nagiging sariling katuparan na propesya. Maglaan ng sandali araw-araw para mapansin kung kailan lumilitaw ang mga ganitong pag-isip. Isulat ito sa iyong journal, pagkatapos questionin, totoo ba na hindi kailanman madaling dumating ang pera? Hindi ba ako nakatanggap ng di inaasahang biyaya noon? Ang pagtatanong sa mga kwentong ito ay nagpapahina sa kanilang kontrol. Baguhin ang iyong kwento tungkol sa pera. Palitan ang mga script ng kakulangan ng mga affirmations na nagpapalakas. Halimbawa, I deserve unlimited prosperity. Dumadaloy ng madali sa akin ang mga oportunidad. Sabihin ito ng malakas sa iyong araw-araw na gawain habang naghihintay ng kape, nagmamaneho papunta sa trabaho, o nagtatabi ng mga damit. Ang salitang Filipino na paniniwala ay may kapangyarihan. Ang paniniwala sa iyong halaga ang nagbubukas ng mga pintong pinipigilan ng takot. Araw-araw na ritual ng pasasalamat. Hindi lang ito simpleng pakiramdam, nire-rewire nito ang utak mo para magtuon sa kung ano ang sagana na, na siyang umaakit pa ng higit pa. Bawat gabi, bukod sa iyong morning journal, isulat ang tatlong bagay na pinasasalamatan mo, maliit man o malaki. Maaring ang jeepney driver na ngumiti sa iyo, ang text mula sa kaibigan, o ang dagdag na piso na nakita sa ilalim ng sofa. Isama ang panalangin at praktikal na aksyon. Karaniwang pinaghalo ng Pilipino ang panalangin at pagsisikap. Pagkatapos mong bulungin ang key plenitude, mag-commit sa isang konkretong hakbang araw-araw, gaano man kaliit, para umusad patungo sa pinansyal na kalusugan. Maaari itong maging pagsasaliksik ng online freelancing para sa dagdag kita. Pagsusuri at pagpapabuti ng buwanang budget.
Pakikipag-network sa taong maaaring magbigay ng gabay. Habang nananalangin, isipin mong ginagawa mo ang hakbang na yon. Ang panalangin na walang aksyon ay parang pagtatanim ng palay na walang tubig, ang aksyon na walang panalangin ay kulang sa espiritual na sustansya na pinapahalagahan ng tradisyong Filipino. Yakapin ang espiritu ng bayanihan. Sa kulturang Pilipino, ang bayanihan, ang pagkakaisa ng komunidad, ay makapangyarihang puwersa. Ibahagi ang iyong intensyon sa isang pinagkakatiwalaang mahal sa buhay o sumali sa isang group chat kung saan sumusuporta ang mga miyembro sa mga layunin ng bawat isa. Sa pagtutulungan, pinapalakas ninyo ang kolektibong enerhiya. Kapag may nagtagumpay sa inyong grupo, ipagdiwang ito ng buong puso, pinalalawak ng kanilang tagumpay ang posibilidad para sa lahat. Malay na presensya at kagandahang loob. Ang kasaganaan ay hindi lang tungkol sa pagtanggap, tungkol din ito sa pagbibigay. Kapag nakaramdam ka ng kahit maliit na biyaya, tulad ng dagdag na tasa ng kape o natagpuang piso, magpakita ng kagandahang loob. Mag-donate sa charity, bigyan ng merienda ang kaibigan, o magbahagi ng magagandang salita. Lumilikha ito ng daloy ng enerhiya at hindi stagnant na tubig. Punuin ang iyong araw ng maliliit na gawa ng kabutihan, at mapapansin mong gaganti ang uniberso sa mga nakakagulat na paraan. Pagkahanay sa banal na panahon. Minsan, ang mga biyaya ay dumarating sa tamang oras na hindi natin kontrolado. Ang kasabihang Pilipino na, bahala na si Lord, ay nagpapakita ng pagtitiwala sa banal na panahon. Kapag hindi mo nakita agad ang mga resulta, iwasan ang pagkabigo. Sa halip, sabihin, nagtitiwala ako na ang aking mga biyaya ay darating sa tamang panahon. Pinapababa nito ang stress at pinananatili ang mataas na enerhiya, isang mahalagang kondisyon para mapansin at tanggapin ang mga oportunidad. Pagpapatibay ng visualisasyon. Bumalik paminsan-minsan sa mental canvas na ginawa mo sa ritual. Sa mga sandaling pahinga sa trabaho o tahimik na oras, gugulin ang tatlumpu segundo sa pag-visualize ng iyong garapon ng biyaya na napupuno. Sa bawat pagkakataon, bulungin ng tahimik ang Plenitude. Ang tuloy-tuloy na pagkahanay na ito ang nagpapatibay sa vibrasyon ng kasaganaan sa malay at subconscious na isip. Paglinang ng pasensya at pagtitiyaga. Sa huli, kilalanin na ang paglinang ng mindset na sagana ay isang paglalakbay, hindi instant na solusyon. Ang tibay ng Pilipino, pagbangon pagkatapos ng pagsubok, ay ang iyong pinakamalakas na kaalyado. Patuloy na isagawa ang mga gawin ng mindset kasabay ng iyong gabi-gabing ritual. Sa pagdaan ng panahon, magiging hindi na banyaga ang Plenitude, kundi isang buhay na prinsipyo na gagabay sa iyong mga desisyon at magbubukas ng mga pintuan. Sa muling paghubog ng iyong panloob na usapan, pagsasama ng panalangin at aksyon, at pagpapalago ng suporta sa komunidad, pinapalakas mo ang bisa ng Plenitude.
Hindi ka lang makaakit ng di inaasahang kayamanan, kundi lalaki ka bilang isang empowered, mapagbigay at espiritual na nakaugat na tao. Ngayon na ang iyong isip at espiritu ay nakaayon na, balikan natin ang mga mahahalagang hakbang at maghanda na sa iyong susunod na konkretong hakbang. Balikan at palakasin ang mga pangunahing punto, dalawang daan salita. Balikan natin ang mga mahahalagang haligi na magpapanatili ng lakas ng iyong ritual para sa kasaganaan. Ang salamangka ng salita, plenitude, isang salita lamang na nagdadala ng vibrasyon ng kaganapan at kasaganaan. Kapag binulong mo ito ng tapat, iniaayon mo ang iyong enerhiya sa walang hanggang kayamanan ng universo. Anim na hakbang ng gabi-gabing ritual. Paghahanda, pahupain ang ilaw, linisin ang hangin, at lumikha ng sagradong lugar. Pagbubulong, sabihin ang i-plenitude ng tatlong beses para sa katawan, isipan, at espiritu. Visualisasyon, gumuhit ng malinaw na larawan ng mga perang piso at mga personal na simbolo. Intensyon sa pagtulog, magpahinga ng may huling malay na pag-isip ng pagtanggap ng mga biyaya. Pasasalamat sa umaga, i-affirm ang i-plenitude, isulat ang maliliit na tagumpay sa journal, at maglagay ng simbolo sa garapon ng biyaya. Tatlong gabi ng commitment, ulitin ng regular upang pagtibayin ang intensyon at buksan ang mga bagong daluyan ng yaman. Mga gawi para sa mindset at pagkakahanay. Tukuyin at kwestiyonin ang mga paniniwala tungkol sa kakulangan. Palitan ang kwento ng pera ng mga affirmations na nagpapalakas. Pagsamahin ang panalangin sa konkretong mga araw-araw na aksyon. Yakapin ang bayanihan para sa kolektibong suporta. Palagin ang pasasalamat, kagandahang loob, at pagtitiwala sa banal na panahon. Sa pagsasama ng Plenitude, regular na ritual, pusong mapagpasalamat, at mindset na sagana, pinapagana mo ang tuloy-tuloy na daloy ng di inaasahang kayamanan. Itago ang mga pangunahing aral na ito, ang iyong dedikasyon ngayon ang pundasyon ng mga biyaya sa hinaharap. Maraming salamat sa pagsama sa akin sa paglalakbay na ito upang buksan ang plenitude sa iyong buhay. Ngayong gabi, habang naghahanda ka ng matulog, tandaan na likhain ang iyong sagradong lugar, bulungin ng may intensyon ang makapangyarihang salitang ito, at salubungin ang umaga ng may pasasalamat. Kung susubukan mo ang ritual na ito, mag-comment sa ibaba tungkol sa iyong unang maliit na tagumpay, maaaring natagpuang barya, isang hindi inaasahang oportunidad, o simpleng pag-asa na sumibol. Huwag kalimutang i-like ang video kung naramdaman mo ang pagbabago, at mag-subscribe para sa iba pang mga simpleng teknik na puno ng bisa para sa kasaganaan. Pindutin ang bell icon upang hindi ka ma-miss sa mga susunod na update. Sa susunod na linggo, tatalakayin natin ang ilihim na numero sa lottery ni Nostradamus, paano maglagay ng taya para sa pinakamalaking swerte, isang propesya na maaaring gawing jackpot ang susunod mong tiket. Huwag palampasin! Hanggang sa muli, panatilihing bukas ang puso, nakatuon ang isip, at may tiwala ang espiritu sa plenitude. Matamis na panaginip at naway matagpuan ka ng di inaasahang kayamanan.